Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para always kang updated sa aming mga bagong video. At pa-likes na. So ngayon, for today's video, ang gagawin ko ay pakita ko sa inyo yung mga alaga naming hayop. So let's go! Yung mga alaga naming aso. Ito po, ang pangalan niya ay Milo. At ito naman si Choco, ang makulit. At ito po yung aming mga pusa. Yan. Yan yung nanay nila. At ang pangalan ng magkapatid na pusa ay yan po si Yaki at si Taco. So ay natutulog na rin sila kasi nga gabi na. Pati rin yung nanay nila natutulog na. So yun lang.
So ito naman guys yung manok namin.
Tayo. Ang alaga namin pagong. So, dito na sila guys. Tulog sila guys. So yun lang guys. Napakita ko na sa inyo lahat yung mga alaga naming hayop. So yun lang guys. Kung enjoy ka sa video na to, please subscribe and click the bell button. And yun lang.